Nagsikap kayo para ipagdiwang ang mga kapistahan sa taon ding ito. Dahil maalab niyong hiningi ang Espiritu Santo ng huling ulan na ipinangako sa kapistahan ng mga tabernakulo, natanggap niyo ito. Sa kapistahan ng mga tabernakulo, nangaral si Jesus nagsasabing, tanggapin niyo ang tubig ng buhay. At ngayon sa panahong ito ng katotohanan, ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay dumating din at nagsasabing tanggapin ang Espiritu Santo. Sinasabi ng Biblia na ang ulan ng Espiritu Santo ay ibubuhos sa mga dumating para ipagdiwang ang mga kapistahan ng mga tabernakulo. Samantalang darating ang mga sakuna sa mga hindi. Para makatakas tayo mula sa mga sakuna at makapasok sa kaharian ng langit, dapat na ipagdiwang nating lahat ang kapistahan ng mga tabernakulo. Gaano tayo kasaya na narinig, naunawaan at nasunod natin ang mahalagang katotohanan ito para makatanggap tayo ng buhay na walang hanggan at makapasok sa kaharian ng langit. Gayunman, hindi ito ipinagdiriwang ng maraming tao dahil hindi nila alam ang tungkol dito. Hindi natin ito dapat nasarilinin, kundi dapat nating masipag na ipalaganap ang katotohanan sa mga naghihingalo ng hindi nalalaman ng Diyos. Hinihimok silang pumunta at magdiwang ng kapistahan ng mga tabernakulo. Dahil natanggap na natin ang Espiritu Santo, dapat nating isagawa ang kilusan ng Espiritu Santo. Sa panahong ito, maraming tao ang naghahanap ng tubig ng buhay. Pinopropesiya tungkol sa mahuling araw na ako'y magpapasapit ng tagutom sa lupain, hindi tagutom sa tinapay o pagkauhaw sa tubig, kundi sa pakikinig sa mga salita ng Diyos. Kaya nagtataka ang mga tao saan tayo dapat na pumunta para tumakas sa mga sakuna, saan tayo dapat na pumunta para mabuhay magpakailanman, saan tayo maaaring mamuhay ng masaya. Sinusubukan nilang hanapin ang ganitong lugar pero hindi ito mahanap. Ibahagi natin sa kanila ang tubig ng buhay. Dapat tayong mangaral ng may kumpiyansa nagsasabing, tanging sa Zion ay may mga pagpapala na pagtakas mula sa mga sakuna, pagtanggap ng buhay na walang hanggan at pagpasok sa masayang kaharian ng langit. Nagbigay si Jesus kay Pedro ng tatlong huling kahilingan. Sinabi niyang, "Minamahal mo ba ako? Kung gayon, pakainin mo ang aking mga tupa." Hindi ba ang salitang ito ay nangangahulugang kung minamahal mo ako, hanapin ang iyong mga nawawalang kapatid mula sa langit, gaya ng ako ay dumating upang hanapin ang mga nawawala sa lupang ito. Sa panahong ito, gumawa ng parehong hiling si Kristo Ahnsahnghong.
Kapwa sa kanyang unang pagdating at sa kanyang ikalawang pagdating, sinabi niyang, dumating ako sa lupang ito para mangaral. At ang kailangan niyo lang gawin ay masipag na mangaral. Kung minamahal natin si Amang Ahnsahnghong, dapat nating hanapin ang mga nawawalang tupa, pakainin sila mula sa punong kahoy ng buhay at ibahagi sa kanila ang tubig ng buhay. Laganap ang mga sakuna sa buong mundo at nagbababala ang mga siyentipiko tungkol sa isang krisis sa Earth. Dapat tayong maghanda sa espiritual sa pagdiriwang ng Paskwa para makatakas mula sa mga sakuna. Sinabi ng Diyos, marunong kayong kumilala ng anyo ng lupa at ng langit, paanong hindi niyo makilala ang mga tanda ng mga panahon? Iniutos niya tayong sabihin sa kanyang bayan na magsitakas tungo sa Zion na ligtas na lugar bago dumating ang malaking pagdurusa. Ang Diyos ay kasama natin bilang ating kamahalan at pumoprotekta sa atin sa Zion, kung saan ipinagdiriwang ang mga kapistahan. Iligtas natin ang kahit isa pang kaawa-awang kaluluwa bago dumating ang mga sakuna at paghuhukom. Nakilala ng babaeng Samaritana si Jesus at nangaral sinasabing, "Halikayo, ito na nga kaya ang Kristo." Sa paggawa nito, nailigtas niya ang maraming tao. Ipangaral din natin ang pumunta kayo sa Zion para makatagpo si Kristo Ahnsahnghong na nagdala sa atin ng punong kahoy ng buhay. Dahil natanggap natin ang Espiritu Santo ng kapistahan ng mga tabernakulo, hanapin natin ang mga tupa ng Diyos at pakainin sila ng tinapay ng buhay. Ang Diyos ay higit na nagagalak pag nagsisisi ang mga makasalanan. Gaano kasaya pag ang isang anak na mamamatay ay muling mabubuhay. Gayon din ang nararamdaman ng Diyos. Ang pinakadakilang pag-ibig ay ang pagliligtas ng mga naghihingalong kaluluwa sa pag-akay sa kanila tungo sa Zion at sa pagbabahagi sa kanila ng punong kahoy ng buhay, ang Paskwa ng Bagong Tipan na dinala sa atin ni Kristo Ahnsahnghong. Umaasa ako na kayo ay magiging mga anak ng Zion na magbibigay lugod sa makalangit na Amang Ahnsahnghong sa pagbabahagi ng pinakadakilang pag-ibig para kayo ay kanyang purihin pag pumasok kayo sa kaharian ng langit.